Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan at sana maraming swerte ang dumating sa buhay ninyo lagi. So bago pa man po ang lahat, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos, ano po. At siya lamang ang ating tagapag bigay ng lahat ng ating kailangan. So, ito pong anting-anting or agimat or charm, ito ay atin lamang gamit, enhancement para sa ating mga kakayahan. So, wag ko na pong papatagalin pa ito. Ang video po na ito ay tungkol po sa bato na gawa ng bulkan. Ano po? So, ito po ay pinapaniwalaang magdadala ng swerte at anuman pong negatibo, anuman pong masasama na darating sa buhay natin, lalong-lalo na po yung mga ill will o yung mga hangad na masasama ng ibang tao po sa atin ay hindi tatalab. At ito rin po ang tinatangian na nag-absorb po ng mga negative energy. So halimbawa po, may mga gamit kayo, ano, itong bato po na ito, ito ay mag-absorb ng mga kinakain po nila yung mga negative energy at kung ano man po yung kumakain ng masasama na nasa loob ng katawan natin na enerhiya na masama, nagdadala po ng ano, sakit ng espiritual, ano po, kamalasan, or ano man pong mga negatibo, ito po ay kinakain niya yon. So maganda po ito na dala-dala kung meron po kayo nito. So kahit po isang piraso lamang, ano, pero ako po, ang ginagawa ko po nito, nilagay ko po ito sa aking upuan, inuupuan ko po, so para yung sa tinatawag natin na ano, yung sa sacral natin, ano, yung po doon sa may ano, sa chakra natin, para nababalance siya, hindi. So, at lagi rin po ako nitong merong sa bulsa. So anyway po, ang bato po na ito ay nagkakailang klase ang kulay niya. So posible pong may ano, may itim. Ito po may itim. Meron din po siyang green, meron din po siyang obsidian.
Na mahogany obsidian na color po, ano, so parang yung kahoy siya. So, rainbow. Ito po ay yung rainbow. So, maganda po na natagpuan ko ito kasi sa panahon po ngayon, lalong-lalo na po kahapon, kadadaan lamang ng Halloween. So, kailangan ko po ito kasi alam mo naman po dito, marami ang nagsi-celebrate ng Halloween. So, minsan, hindi natin alam na yung sa pag-celebrate ng Halloween ay may mga negative energy rin, masasamang elemento na sumasama, ano po, at ayaw na umalis. So, ayaw ko po noon sa kapaligiran ko. So, another po na ano, dala-dala nitong ano, bato na gawa ng bulkan, ito po ay magdadala, mag-ano ng ano, yung grounding po, ano, mag-ground siya, yung magkakaroon ka ng katuninungan. So, magdudulot ito ng katuninungan sa buhay. At ang maganda rin po nitong again, ito po ay magdadala ng energy healing. So, hawakan lamang po, ganito, o kaya lagay lamang po sa altar ninyo, o ay sa may pintuan po, ano. So, ito po ay maganda na dala-dala. At kung, again po, ang bato na ito ay kung maroon kayo nito, napakaganda po nito na dala-dala. Meron ka nito sa bag, meron ka sa ano, sa wallet. Kung sa wallet naman po, siguraduhin lang na maliit para hindi masyadong mabigat kasi meron din po itong kabigatan. Ano? So, kung may jewelry ka po nito, pwede rin na jewelry. At pwede rin mong gawin itong ano, pendant. So, meron po ako nitong kwintas na gano'n. Kasi madali lang naman po ang paggagawa, ano, para sa akin kasi gagawa po ako ng mga sarili kong
Music Premium? You can keep your music going while you use other apps on your phone.
jewelry. So, anyway po, ano nga ba ang bato na ito?
Just enjoy the music.
Ito po ay yung tinatawag na obsidian.
Play your music while you use other apps. Start your free trial of YouTube Music Premium today.
So, ang mga obsidian po ay may kanya-kanyang katangian. Ang ano po itong rainbow obsidian, itong so pag ano po yung tinatawag na rainbow obsidian, yun po yung parang may iba-ibang kulay na ayan, na makikita mo. So, ayan.
So, marami po ang ano po, isa sa ano ko, maswerte naman po ako sa paghahanap ng mga ganito. So, eto po kaya pakita ko sa inyo. Ayan. <laughs> Dami-dami. So, kaya po ito nasa ano ko, kasi, ayan, pakita ko po ano. So, ganun po. So, ito naman pong container na ito, bigay ito sa akin ng kapatid ko. So, gugos, ano, maganda po kasi pula. So, ganyan po, ilalagay ko po siya sa upuan, ano. Tapos, patungan ko po ng, ano, ng pillow. So, yon ganito po. So, pakita ko. Halimbawa, yan yung upuan, ano, nakapatong na. So, ito papatong ko ganyan, tapos dito ako uupo. So, ganyan po ang ano ko, ang ginagawa ko. Ano, so, lagay ko na. Tapos, lagay ko na itong unan. Ayan. So, bali po ganun na. Yan, meron na akong yung upuan. So, ina-absorb po siya. So, ito naman po, ito ay maganda na dala-dala lagi. Again po, ano, pero wag po itong ilalagay sa tubig. At tapos iinumin yung tubig, ano, wag po. Kasi minsan, hindi natin alam kung yung bato na yon ay may toxic pala, ano, kasi minsan yung mga chemicals na inaano, mga kasama ng mga bato, tapos wala, hindi naman natin na check ng professional, ano po. So, iwasan po yung paglalagay ng mga agimat or mutya sa ano natin, sa bibig natin. So, anyway po, ito maganda po ito at again, sa mga ano ko po, sa meron po akong bibigyan ng ganito as yung lagi nating inaano, ginagawa po na nagbibigay po ako sa ating antingero at antingera. So, kung sino man po yung mapipili ko, ano. So, meron pong matatanggap na isang ganito. So, bago ko po ano, tapusin ang video na ito, gusto ko po na paalala sa inyo na huwag pong makakalimot na mag-share, mag-like, at kasi marami po tayong ipinamimigay ng mga agimat, anting-anting, or mutya, ano po. So, kung ano man po yung meron akong extra, yun po ay aking pinabibigay po. So, although minsan po, ano, malayo po ang pinapanggalingan kasi ang ano po natin, ang Mapagpapadala dyan sa Pilipinas ay medyo mahirap, hindi ka agad dumarating. So, ano lamang po, ano, yung pasensya lamang po. Pero, again, huwag pong makakalimot mag-share, ano? At ito po ay lagi nating isasaalang-alang na ito ay ano lamang, tools sa ating mga enhancement para sa ating mga kakayahan. So anyway po, maraming salamat po at sana marami pang swerte ang dumating sa inyo.
You're an ultra marathon runner. You have just about 200 kilometers left on your morning jog.
That means I need to play my entire running playlist 27, no, 28 more times. Great.
Not to worry. On the YouTube Music app, you get over 100 million songs to choose from, including rare covers, remixes, live performances, deep cuts, and more. You can even listen to the extended works of Beethoven and Chopin and You got it.
Metro Boomin?
Enjoy millions of songs and hard-to-find tracks on the YouTube Music app. Try it now.